Isa na namang hinahangaan ng lahat at may malaking ambag sa ating bansa na ama ng dating sikat na aktres ang namaalam sa lahat. Alamin ang buong detalye tungkol dito sa Get in Touch. Sa buhay ng tao ay hindi talaga maiiwasan ang may mamaalam sa kanilang mahal sa buhay. At dyan din tayo patutungo lahat. Kaya minsan kailangan na lang nating tanggapin kung anuman ang ating magiging kapalaran sa buhay. Dahil kahit ano paman ang estado ng buhay natin ay iisa lang ang ating patutunguhan. Marami ang nanghinayang nang malaman ng karamihan ang pagpanaw ng National Artist in Visual Arts na si Arturo Luz nitong Miyerkules ng gabi, May twenty-six. Siya ay ninety-four years old. Pasado alas dose ng hating gabi ng Huwebes, May twenty-seven, inanunsyo ng anak ng national artist na si Angela Luz ang tungkol dito. It is with deep sorrow that I announce the passing of my father, our beloved national artist Arturo Luz. He peacefully joined his creator at eight forty-five this evening, and I stood by his side as he took his last breath, saad sa Instagram post ni Angela. Bukod sa talento ng ama, nagbigay pugay si Angela sa iniwang alaala ni Arturo bilang mabuting ama at lolo. We could not have asked for anything more. God bless my father with ninety-four of the most wonderful years on earth. He enriched our lives with his art, with his incredible talent and his genius. As a father and a grandfather, he was simply the best. He was the most kind and generous human being. And as a husband to my mother, he was perfect. He will be terribly missed, but will never be forgotten. His legacy will live on and will last forever. Taong two thousand nineteen nang pumanaw sa edad na eighty-nine ang kabiyak ni Arturo na si Tessie Ojeda Luz.
Kaya sabi ni Angela, rest in eternal peace, Dad. Be happy in the place where there is no more suffering or pain. Give Mom and Paula a hug from all of us. We love you so much. Thank you for everything. Si Angela ay dating aktres at ina ng anak ni Vic Sotto na si Paulina Sotto. Ang tinutukoy namang Paula ni Angela ay ang kanyang kapatid at singer na si Paula Luz na pumanaw noong nineteen ninety-one sa edad na twenty-seven. Narito ang isa pang Instagram story ng larawan ni Angela kasama ng amang si Arturo. Si Arturo Luz ay isang painter, sculptor at designer. Siya ang founder at curator ng Luz Gallery mula nineteen sixty hanggang two thousand two. Nagsilbi rin siyang founding director ng Metropolitan Museum sa Manila mula nineteen seventy-six hanggang nineteen eighty-six. Nag-aral siya ng Fine Arts sa University of Santo Tomas. Patuloy siyang nag-aral sa California College of Arts and Crafts sa Oakland, sa Brooklyn Museum Art School sa New York at sa Académie de la Grande Chaumière sa Paris, France. Sa Raymond Duncan Gallery sa Paris, siya naglunsad ng una niyang solo exhibition noong nineteen fifty-one. Pagbalik ni Luz ng Manila, ipinakita naman niya ang kanyang artwork sa Manila Hotel. Ilan pa sa kanyang international exhibition ay ginawa sa Philippine Culture Exhibition sa New York noong nineteen fifty-three, eleventh Sao Paulo Biennale noong nineteen seventy-one at eighth British International Print Biennale noong nineteen eighty-four. Pinarangalan siya ng French government ng Order of Chevalier des Arts et Lettres noong nineteen seventy-eight. Paglalarawan ng National Commission for Culture and the Arts kay Arturo. From the Carnival series of the late nineteen fifties to the recent cyclist paintings, Luz produced works that elevated Filipino aesthetic vision to new heights of sophisticated simplicity by establishing the Luz Gallery that professionalized the art gallery as an institution and set a prestigious influence over generations of Filipino artists. Luz inspired and developed the Filipino artistic community that nurtures impeccable designs. Sabi pa nga ng N C C A, ilan sa mga sikat niyang paintings ay ang Bagong Taon Vendedor de Flores, Skipping Rope, Candle Vendors, Procession, Self-Portrait, Night Glows, Grand Finale, Cities of the Past, at Imaginary Landscapes.
Makikita rin ang mural painting niyang black and white sa lobby ng Bulwagang Carlos V sa Cultural Center of the Philippines. Tunay ngang maituturing natin na magaling si Arturo pagdating sa sining. Nakakalungkot naman pero blessings na rin para sa kanya na umabot siya sa edad na ninety-four. Yung iba nga dyan, hindi pa nila na-enjoy ang kanilang buhay at maagang namaalam sa kanilang mga pamilya. Condolence na lang sa pamilya ni Arturo Luz. Sabi nga nila, may mamamaalam man sa atin, meron namang bagong dadating. Ipanalangin na lamang natin si Arturo sa Panginoon. At least ngayon, hindi na niya mafe-feel ang mga pasakit na ating nararanasan ngayon. Ang Diyos na lamang ang bahala sa kanya. Hindi na natin kailangan pang mag-alala. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.